Ano na naman kaya itong plano ni Scary Teacher sa atin, guys? May pinaplano na naman siyang prank sa atin, guys. Ayan. Kaya magpaplano din tayo ng prank sa kanya. Ayan, unahan natin siya. <laughs> Tignan natin. Okay, let's go. Okay, guys, nandito na tayo ngayon sa bahay ni Scary Teacher, guys. Nandito tayo sa labas. So, ang plano natin ngayon, guys, ay i-prank siya. Tignan mo naman, wala siyang kapitbahay. Ayan, oh. Kasi sobrang sungit ni Scary Teacher kaya wala siyang kapitbahay. Kaya ayun, guys, pasukin na natin yung bahay ni Scary Teacher. Find a way to ruin Misty's prank. Ayan. Ipaprank natin si Scary Teacher. Sinasabi ko lang. <laughs> So guys, pasok tayo dito. Asan ba si Scary Teacher? Scary Teacher, asan ka? Asan ka? Hindi ako natatakot sa iyo. Oh! <laughs> Bilis! Ayun, Chicha. Lolo, bilis na tumakbo! <laughs> Ayun, bilis, bilis, bilis. Uy, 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 grabe. Uy, sorry na, sorry na. Hindi na ako papasok sa bahay mo. <laughs> Ayun na nga siya, guys.
I will punish you, you little rascals!
<gasps> Nagalit siya. Nagalit siya sa atin. Oo na, hindi na ako papasok sa bahay mo. Ikaw talaga, Scary Teacher. Nakakatakot siya, guys. Akala ko hindi niya ako hahabulin. Okay, so akyat tayo dito, guys. Dito sa hagdanan. Okay, maghanap tayo ng mga ano, pwede natin gamitin na items. Asan ba siya? Nasa taas siya. So, dito na tayo sa kwarto para hindi siya makapasok. Ayan. Ano to? Ah, paper plane. Okay, yung parang, ah, tama ba? Ah, tama nga. Paper plane nga. Okay, ano kaya meron dito? Okay, ang daming box. Okay, nakakatakot naman dito. Asan na si Scary Teacher? Okay, nandyan siya. Okay, wala. Ay, ano to? Wow! Red wire and blue wire. Anong pwedeng gawin dito? Tapos parang may safe dito. Yung parang lalagyan ng pera ba to? Di ko alam. Pipindutin ko ba o hindi? May red wire. Tapos tong isa. Bubuksan ko ba? Anong bubuksan ko, guys? Red or blue? Mini, mini, mini mo. Alin ang bubuksan ko? Ito na lang. Ito na lang. Buksan na. Wait lang. Buksan ko muna to, guys. At itapon ko muna tong paper plane. Ayan. Kasi hindi natin magagamit yon. So, ayun guys. Parang nagdadalawang isip ako kung ano yung bubuksan ko dito. Ito na lang. Wow! <laughs> Bawal pala buksan yun. Ayan. Epic fail. Sinasabi ko guys. Ulitin natin. Oo, ulitin natin. Failed prank to. Oo. So, ulitin natin guys. Pasok na tayo sa bahay ni Scary Teacher. Ayan. Okay. Wala siya sa labas guys. Okay, dito tayo daan guys. Maghanap tayo ng items na pwede natin gamitin. Grabe, natakot ako kay Scary Teacher kanina guys. Ayan, pasok tayo dito sa shed. Baka may makuha tayong mga kailangan dito. Na, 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 na. Ah, wala. Okay, hindi ko to magagamit. May gasoline. Uy, ano to? Plier. Okay, parang kailangan natin tong plier. Kunin natin.
Okay, nice one. And then, labas tayo. Para magagamit natin itong plier mamaya, guys. Asa na si Scary Teacher? Okay, akyat tayo dito, guys, ulit. Paakyat na naman siya. Dito tayo daan. Uy, ano tong picture na to? Wow! Miss Universe pala dati si Scary Teacher. Sobrang sexy niya pala dati. Ayan, pasok tayo dito. Okay. Oh, <gasps> walang tao. Okay. Bakit kaya walang kasama si Scary Teacher sa bahay niya, no? Baka masungit siya. <laughs> Ayan, buksan natin. Okay, wala. Walang laman. Grabe, maglinis ka nga ng bahay mo, Scary Teacher. Ayan, pasok na tayo dito. Okay, guys. Mag-ingat na tayo. Buksan muna natin to. At mag-ingat na tayo dito, guys, kasi baka umano na naman. So, ingat tayo dito. May blue wire at red wire. So, asan si Scary Teacher? Wait lang. I-check muna natin siya, guys, kasi nakakatakot siya, di ba? Ito, kunin natin to ulit yung paper plane. Baka magamit ko to mamaya. Hindi ako sure, ha? Pero, bahala na. Okay? Asan siya? Okay, nakakatakot naman. Baka biglang lumabas siya dito. Okay. May blue wire at saka red wire. So, hindi ako sure kung saan. So, ito na lang. Okay, so gamitin natin itong plier na nakuha natin, guys. Itong red, ano, itong red wire yung gagaw, ano natin, puputulin. Ito na, bahala na. Okay? Ayan na, ta- sana tama to. Okay! Na-disarmed na. Tama! <laughs> Tama, guys, tama. Okay, buksan natin. Diyos ko! Akala ko kung, akala ko kung ano, cake lang pala yung laman dito. Nako, sinasabi ko, Teacher T. Blueberry. Switch the fruit from the cakes. Okay. Tama. So, kinuha natin tong blueberry, guys, sa cake ni Scary Teacher. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, guys, ay hanapin natin yung isang cake kasi sabi dito, switch the fruit from the cakes. Okay? Siyempre, maghanap tayo ng cake. Siguro nasa, ano yon, nasa kitchen yon. Asa na ba si Scary Teacher? Hala, dito tayo daan. Baka makita tayo. Ah, nasa kitchen siya. Okay. Dito muna tayo. Asan ba? Ayan na! Nandun siya! Nakakatakot. Okay, okay. Dito muna tayo. Grabe guys, kinakabahan ako guys. Dito muna tayo magtago. Okay, dito tayo daan sa gilid. Uy! <laughs> Hindi ako nahulog. Ano kaya yun? Okay, so dito muna tayo. Okay. Ayun, nagkakape si Scary Teacher. Sana all nagkakape. Sobrang init ng panahon ngayon. Okay? So dito tayo guys sa kitchen. Okay? Ayan, paakyat na siya saktong-sakto. So, hanapin natin yung cake na isi-switch natin.
Okay, maghanap tayo dito. Baka nandito lang sa gilid. Wala. Ano to? Wala. Feeling ko nasa ref yun. Pero buksan muna natin to. Wala. Siyempre, wala dyan dito sa ref. Okay? Okay. <gasps> Tama! Andito nga yung cake. Ayan. So, ito yung papalit natin fruit. So, itong fruit. Ano ba itong fruit? Ah, strawberries. Okay. Palitan natin siya, guys, ng berries. Itong hawak ko. Let's go. Nice one. Okay. So, napalitan na natin, guys. Anong next gagawin? Switch the fruit for... Ay! Nasa iyo si Scary Teacher sa taas. <laughs> Tignan mo naman, guys, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Tignan mo. Grabe si Scary Teacher. Kaya niyo ba itong sayawin, guys? Okay. So, napagpalit ko na siya. Ay, hindi pa pala. Okay. Okay. So, dada- dadalhin siguro natin to sa ano, sa taas kasi ipagpapalit natin syempre. Guys, sa mga nanonood ngayon, guys, na nakalaro na ba kayo ni Scary Teacher? Sa mga nakalaro niya, comment below, guys, kung nakalaro niya at babasahin natin lahat ng comments nyo. So, ayun, guys, akyat tayo dun sa taas ulit at ilagay na natin tong cake. Sinasabi ko. Okay, asan siya? Dito tayo daan. Okay. Dito tayo daan. Asan ba si Scary Teacher? Alam niyo, nakakatakot si Scary Teacher kung saan-saan dumadaan. Hindi ko makita. Sinasabi ko talaga. Asan na siya? Ah, okay. Nasa basement siya. Okay. So, akyat tayo ulit doon. Okay, dito tayo sa hagdanan. Huh, grabe yung kaba ko. Ayan, napagod siya. Natulog si Scary Teacher. Bilisan natin habang tulog pa siya. Okay, punta tayo dito sa safe. Okay, tas ilagay na natin tong strawberry. Let's go. Ayun, nalagay na natin. Sarado muna natin to, guys, kasi baka mahuli tayo. Ayan. Okay, anong next gagawin? Switch the fruit from the... Ay, oo nga pala, no? Babalik tayo dun. Ilalagay natin tong... Um, ang tawag dito? Itong blueberries na hawak ko. Bakit kasi hindi ko nilagay kanina eh? Mali ako, mali ako. Wait lang. Huwag tayong paligoy-ligoy, guys. Padalos-dalos pala kasi baka lumabas si Scary Teacher. Asan ba siya? Sobrang bilis pa naman tumakbo nun. Kahit matanda na si Scary Teacher, guys, ang bilis tumakbo. Nahuhuli tayo. <laughs> Ayun, nakakatakot. Ay, asan na siya? Asan na siya? Uy, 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 uy. Nako, sinasabi ko Scary Teacher, ha. Sinasabi ko sa'yo, baka habulin mo na naman ako. Asan ka na? Asan ka na? Okay? Wala. Bigla siya nawala, guys. Hindi ko na alam. Kinakabahan. Ayan na siya! Huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay. Shh! Shh! Ayan na siya. Naglalakad siya, guys. Ayan na siya. Ay, hindi tayo, tayo nakita. Hindi niya tayo nakita. Ayan. Okay, guys. Gawin na natin ang plano. Okay? Balik tayo ulit doon sa kitchen kasi ipagpapalit natin yung fruit. Dapat pala kanina pa to. Okay, bilisan natin. Dito na tayo daan. Pew! <laughs> Ayan, okay, okay, okay. Dito tayo. Nice one. Tapos dito. Ayan, nagbabasa si Scary Teacher. So, palitan natin ng cake.
Okay, ito, itong berries na hawak ko, ilipat natin dito sa cake na nasa ref. Ayun! Switch the frosting from the cakes. Grabe, ang daming gagawin. Frosting naman. So, itong nalipad, guys, parang alam ko to. Para siyang frosting, malamang, para siyang ano, yung puti, basta alam niyo na yun. Asan siya? Ayun si Scary Teacher. Ayun. Oh! <laughs> Takbo! Takbo, takbo, bilisan mo! Uy, ayun na siya, ayun na siya! <laughs> Takbo, takbo.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh. Yeah, <laughs> hindi niya tayo hinuli, guys. Napagod si Scary Teacher, sinasabi ko. Okay, balik tayo dito. Okay. Ayun na siya. Naka, ayan siya, oh. Nakakatakot siya, guys. Okay. So, balik tayo dito. So, punta tayo sa sala, guys, kasi feeling ko nandun yung frosting na kailangan natin. Okay. Ay, ito, tama! <laughs> Saktong-sakto, guys. Okay? Nakuha na natin yung frosting. Switch the switch the frosting from the cakes. Ayan na naman. Ang daming gagawin dito. Okay? Hindi ko alam kung anong gagawin, guys. So, maghanap pa tayo ng isang frosting siguro. Para may nakita ko kaninang frosting. Ito! Ito, tama! Ayun, tama nga. So, ito pala ipagpapalit. So, dapat haluin ko muna siya. Tama ba?
Wow, I'm really beautiful.
Okay, saktong-sakto, guys, may bowl. Beautiful daw. Okay, guys, saktong-sakto may bowl. Haluin natin. Okay. Ayan, nalagay na natin. Tapos, guys, ilagay naman natin itong white na frosting. Itong hawak ko. Okay? Nice one. Tapos, nahalo na siya. Ooh. Ah, okay. So, ipagpapalit na natin siya. Tama ba? Asan siya? Baka nandito na sa likod ko. Nagulat pa ako. Ayun na ba siya? <laughs> Wait lang, wait lang. Grabe guys, nakakakaba to guys. Wait lang ha. Kalma lang kayo ha. Kasi nakakakaba to si Scary Teacher. Akyat muna tayo dito sa zona niya. Okay. Okay, asan ba? Asan si Scary Teacher? Natutulog siya. Ay! Ayan, naglalakad na naman ulit. Sinasabi ko. Okay? Huwag kayo maingay guys. Shh! Quiet lang kayo, quiet lang kayo. Ay, papunta sa kitchen. Ay! Nakita tayo, bilis! <laughs> No, no, no. No, no, no. No, bilis! Takbo, takbo! <laughs> Bilis, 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 bilis. Nakakatakot naman to si Scary Teacher. No, ang bilis niya tumakbo! Bilis! Bilis! <laughs> Uy, nag-stop siya. Napagod siya. <laughs> Napagod siya, guys. Napagod siya. O, ano ka ngayon, Scary Teacher? Okay, so ipagpapalit na natin. So, akyat muna tayo siguro sa taas, guys. Kasi ipagpapalit na natin yung frost. Ang daming gagawin dito sa prank na to, ha? Ayan, pasok na tayo dito. Ayun. Ayun, tapos pagpapalit natin siya. <gasps> Ah, okay. Ganun lang pala yun. Tapos yung isa naman. Ang gulo naman dito, guys.
Okay, ang gulo talaga, sinasabi ko. Ano gagawin? Ay, ito ba? Ah, okay. So, kinuha ko lang siya. Okay. So, parang ipagpapalit natin siya, guys. Itong hawak ko, guys, ilalagay natin sa ref. Parang gets ko na. Pero asan si Scary Teacher? Okay. Asan na siya? Okay. Akyat tayo sa taas. Ayan, habang nai-exercise si Scary Teacher, guys. Pasok na tayo. Bakit? Asan ba si Scary Teacher? Ah, okay. Nasa likod. Nasa likod. Akala ko nasa harap. Sinasabi ko talaga. Okay. Dito siya. Uy. Ay, papasok siya sa kitchen. Guys, kung na-enjoy na itong video na to, guys, i-like mo naman itong video na to, guys. At huwag kalimutang i-subscribe para sa mga videos na i-upload ko para mapanood nyo siya palagi. Oo. So, ayun. Asa na siya? Asa na si Scary Teacher? Ayan. Tama. Paalis na siya. So, dito tayo. Okay? Okay. Nakaupo siya. So, kailangan natin palitan to, guys, sa lalong madaling panahon kasi baka mahuli tayo ni Scary Teacher. Okay, asa na ba siya? Ayan, manunod siya ng T V. Ayan siya! Okay, so manunod muna siya ng T V. Let's go, let's go. So, palitan na natin. Okay? Ayun! <laughs> Nagpalit na sila, guys. Okay, so ang gagawin natin, kukunin ko to. Wait. Kunin ko to. Ayan, tas ipapalit ko tong isa. Diyan. Ayun! <laughs> Humanda ka, teacher, sa prank namin sa inyo. Switch the cakes. So, ibabalik ko na tong hawak ko na cake, guys. So, dito ako dadaan sa likod. Ayan. Ayan, dito tayo sa likod dadaan. Grabe. Grabe. Sobrang dami sa'yo nag-request, guys, na maglaro daw ulit ako ng Scary Teacher. Kaya, ayun, guys. Nilaro ko na siya ngayon, guys. Kung nag-enjoy kayo, guys, i-like mo naman tong video na to. At syempre, huwag kalimutan i-subscribe for more videos like this. Oo, taray. <laughs> So, ayun, guys, akyat na tayo. Okay. Okay, dito tayo dadaan sa ano? Sa hagdanan. Ayan. So, ipagpapalit lang natin siya. Sana tama tong ginawa natin, guys. Kasi kung mali, guys, nako, mahuhuli tayo ni Scary Teacher. Okay, lagay natin dito. Sana tama to. Itong cake, guys. So, napagpalit ko na pala sila. Run away before Misty catches you. So, lock muna natin to. <gasps> Feel ko tama, guys. Run away before Misty, Misty catches you. Parang tama to, guys. <laughs> Sana tama to. Sana tama to. Asan siya? Asan siya? Asan siya? Ay, nasa kusina siya. Pasok tayo. Asan siya? Lagot ka ngayon, Scary Teacher. Lagot ka ngayon sa prank namin. Ano? Ayan. Ayan na, guys. Ready na ba kayo? Oh, ayan na siya. Uy, kumain na siya ng cake. Lagot.
So, did you like your cake?
<laughs> Uy, ano daw?
Good. Because it's the last cake you'll ever eat.
Akala niya mapaprank niya tayo.
<laughs>
Tignan nyo, guys, ang mangyayari.
Wait, what?
Oh. Oh. Ala, ala, ala. <laughs> <laughs> Nilipad siya, oh. Nilipad siya sa langit, guys. Anong klaseng prank yun? Hindi ko maintindihan. Anong connect ng airplane sa cake? Anyway, guys, level completed. Nanalo tayo, guys. Grabe, sobrang nakakatawa, guys. At natapos natin tong ano na to, level na to. So, kung gusto itong video na to, guys, i-like mo to at i-subscribe.